Hi guys, good morning. Uh, good good morning, still good morning. Good morning everyone, and this is Pauline and welcome to my vlog. Uh, today, ang aking sasabihin sa inyo regarding sa mga nangyari yesterday. Yesterday, yes. Uh, today is Friday. Time check, it's already ten forty-five in the morning, guys. So Friday, wala akong trabaho. Mamaya pang trabaho ko, <laughs> four o'clock ang duty ko. So kailangan samantalahin natin ang mga bagay-bagay. So talagang na-depress lang ako yesterday sa mga balita-balita, di ba? Uh, regard, alam niyo naman, hindi natin maiwasan uh, ang buhay ng tao napakaigsi. Kaya as much as possible, gumawa tayo ng kabutihan. Yun yun. <laughs> Yun ang main, main uh, uh, reason kaya ako nag, nag-vlog today regarding sa mga ganyan nga. Kasi hindi mo masabi kung gaano kabilis ang buhay, di ba? All of a sudden, ayan na. Yung pala kukunin ka na ni Lord, di ba? Kahit ano sigurong paraan, kahit anong tago ang gawin natin, kung talagang ta- oras na natin, oras na natin. Kaya ako, Lord, ako, lagi ko dinadasal, ayaw ko pa. Tulungan mo ako na mabigyan ng mahaba pang buhay. Makasama ko ang mga mahal ko sa buhay. Talaga, totoo yun. Yun ang palagi kong dinadasal. So going back, di natin masabi ang buhay talaga. Kaya hanggat maaari gumawa tayo ng kabutihan kasi hindi natin masabi kung hanggang kailan lang talaga tayo. Hindi natin talaga maiwasan. Palagi tayo magpapasalamat sa araw-araw. Talaga. Talagang talaga. <laughs> Yun ang pinaka the best. So going back, going back guys, uh, yun nga pala yung mga napamili ko. Uh, bumili ako ng mga fruits, which is yung mga, ba, mga pwedeng pwede sa mga diabetic. Share ko lang to guys ha, kasi talagang bumaba yung sugar ko. Nag, nag ano siya, uh, bumaba siya hanggang one hundred eleven, one hundred twelve, you know. Pero mataas pa rin yun ha, pagka-fasting, which is normal sa akin kasi nga, especially in the morning, mataas ang sugar natin yan. Totoo yan, totoong totoo yan. Mataas ang sugar natin. Kaya huwag kang mag-e-expect na bababa ang sugar pagdating mo ng umaga, pagising mo ng umaga. So much better, iinuman mo ng tubig. So after thirty minutes, that's the time kung magtingin ka, kumuha ka ng sugar mo.
uh, blood sugar mo, check mo. Yan, makikita mo, medyo mataas siya, slightly elevated. That is normal, guys. Pagka pagkagising, talagang mataas. Kaya sabi kong iniinuman ng tubig kasi ang ating blood masyadong concentrated. Kaya kailangan yun. Parang ganun din, parang iniinuman para maging hindi masyadong malapot, which is totoo yun. Na subukan ko yun. So, bumaba, bumaba ng bumaba yung sugar ko kasi yun ang ginagawa ko eh, almost every day. Baga, bago ako kumain, mag-breakfast, ganun muna ang gagawin ko. So, pagkagising ko, iinuman na, iinom ako ng tubig, siguro one glass of water every uh, morning. Pagkatapos, mag-intay ka na fifteen to thirty minutes, that's the time you will get your blood sugar. Magte-test ka ng iyong blood sugar and then makikita mo slightly elevated. Not unless na, uh, not like uh, yung bang kakain ka ng, uh, magigising ka sa umaga na hindi ka uminom ng tubig. Pinag-compare ko yun eh. So, nakita ko ang difference. Ang iinom ka ng tubig at saka hindi ka iinom ng tubig. So, pag uminom ka ng, ng tubig, mas, sa, mas mababa doon sa hindi ka uminom ng tubig. Magte-take ka ng blood sugar mo. Yan ang naobserbahan ko, kaya sinishare ko sa inyo. So, after that, pagkatapos nun, di, kakain na ako ng kanin, ng rice. Oh, ay, ng rice. Sorry to say, na hindi pala ako makain ng rice. Sorry ha. Kakain ako ng bread, brown bread, and nagpa-fried ako ng uh, uh, mala, konting ano lang ha, mantika, konting-konting oil lang, which is olive oil ginagawa ko minsan uh, ng aking egg. Dalawang egg yan every day. Tapos, tsaka brown bread and tea, green tea na walang sugar. Yan ang aking ini kinakain every morning. Yan ang breakfast ko. So, after breakfast, that's the time na uh, papahinga ako for two, two to three hours. Mostly two hours kasi ayan, postprandial eh. That's the time after breakfast, that's the time nakukuha ako ulit ng aking sugar. Tetest ko aking blood, blood sugar, tetest ko siya. So after testing my blood sugar, doon mo makikita yung real blood uh, glucose mo. So, iyan ang makikita mo yung normal mo. Yung pag kumain ka after two, eh, two hours, kinatawag namin yung uh, postprandial. Yan, yan. Yan ang ginagawa namin na test. So, tin- yun ang test na ginagawa ko sa sarili ko, which is very, very effective sa akin. So, after that, so pahinga na, that's the time na uh, mag-exercise na ako bago ako pumasok. Ayun usual na daily routine ko ha guys. Yan ang ginagawa ko. So after that, papasok na, tapos na mag-exercise, maliligo. Pagkatapos maligo, magbibihis na, papasok na sa trabaho. Yan ang, ang aking daily routine. So pagdating ko sa work, So, half day lang kasi, broken schedule ako eh. Yun ang pinili ko para nandun ako sa dalawang shift namin. So, pagkatapos nun, ng aking, uh, uh, aking uh, pagpasok, nasa duty na ako. So, matatapos ang duty ko, uh, twelve. So, twelve o'clock, bago ako kumain ulit ng twelve fifteen, bago ako kumain ulit, magche-check ako ng aking blood sugar. Kasi talagang praning na praning ang inyong lola, guys. Tinitignan ko kung merong pagbabago sa mga aking ginagawang daily routine ko, kung magandang pagbabago o merong magandang improvement na nangyayari. So, pagkatapos nun, uh, di ba, kumain na ako. Mag-check ako, tapos kakain na ako. Papahinga, pagkapahinga ko, kumain, matutulog ako. Kasi babangon na naman ako ng three o'clock in the afternoon kasi may pasok ako ng four. four p m to nine thirty. So, pagdating ko sa off, sa trabaho ko ulit ng four, so mag-iintay ako hanggang seven. seven in the evening, guys, mag, ano ako, magbe-break ako. Kakain ako. So, pagkain ko, bread din ang kakainin ko, brown bread as usual, brown bread and tea. Pagkakain ko siya, tuloy-tuloy na hanggang nine thirty. So, nine thirty, so bago ako kumain yun, check na naman ako eh. Yung seven, bago ako kumain ng seven p m, so mga five minutes before seven, check ko yung aking sugar. So, mababa. Umaabot lang siya ng one hundred twenty-one. Mababa na sa akin yun, guys. one twenty-one, uh, minsan one nineteen, minsan one one one. Di, marami siya eh. Depende sa mga kinain ko. So, yun na nga. Pagkatapos ko nun, uh, kakain na ako ng aking uh, snacks ng seven. Pagkakain ko ng seven, so hanggang nine thirty. Pag nine thirty, pagdating ko ng nine thirty, minsan gusto kong checkin uh, ulit ang aking sugar, pero minsan pinipigilan ko. Which is dapat, sabi ng doktor, once lang. Eh ako, napapraning ako minsan, gusto kong chine-check ng chine-check, titingnan ko kung talagang umabot dun sa sukdulan. <laughs> Gaya nung nangyari sa akin, nasa Philippines kami. Ay, grabe guys, grabe. Talagang ayaw ko na maulit yung mga mang ganon. Nako, grabe. Kasi naman, pag nasa Philippines ka, lahat naman kinakain, di ba? Doon talaga, kaya pala maraming nadadali ang buhay. Marami akong mga friends o friends nung uh, nila, nila tatay, na pag umuwi ng Pilipinas, okay dito na pag umuwi ng Pilipinas, kinukuha na siya ni Lord. Marami na nangyari sa kanilang ganun. Kasi nga, yung lifestyle natin sa Philippines, pagkain natin, wala talagang bawal. Lahat nilalaklak. <laughs> O, totoo yun. Grabe, doon ko naranasan yung, nung umuwi kami last time. Ito lang, nung uwi ko, grabe, lahat. Lechon, lahat kinakain namin.
Wala, walang asing bawal. Tapos, biglang nag-spike yung aking sugar. Alam mo, naramdaman ko doon, nahihilo ako. Dry na dry ang lalamunan ko. Gusto kong uminom. Hindi ako mapakali. Alam mo yun, na, nakahiga ako, pinagpapawisan ako. Sabi ko, dry na dry. Chinek ko yung sugar ko. Oh my God, ang taas-taas. Grabe, sabi nung anak ko, Mama, magpa-hospital ka na. Hindi, kaya natin ito, pabababain natin. In-exercise ko. Tapos sinimulan ko na mag-diet hanggang nan umuwi ako dito, bumalik ako dito sa work ko, na may maintain ko na naman. Ay, thank you Lord talaga. Ang laking pasasalamat ko talaga. Pagka uwi ko sa susunod sa Philippines, kailangan ko talagang, alam mo yun, limitahan lahat ng pagkain. Which is, uh, gusto ko pa talaga mapahaba buhay ko. At gusto ko pa makita lumaki yung aking mga apo. Yun yun. Yun ang talagang rason ko. Kaya pagka meron na kinukuha na maaga ni Lord, ako sasabi ko, Lord, wag mo muna ako kunin. Gustong gusto ko pa mabuhay. Ganun totoo. Pero ewan ko ah, naku, Diyos ko po. Ay, ay, ayaw ko talagang isipin hanggat maaari. Ay, sinabi ko nga, knock on wood, ayaw ko talaga. Pagkatapos noon, di bumalik na ako, nandito na ako, na-maintain ko na yung aking mga, ang sugar ko, na-maintain ko na kasi lahat, fruits ng kinakain ko, karamihan. At saka sabi ko sa inyo, di ba, in my previous vlog, kumakain lang ako ng rice, half lang nung isang tasang maliit, yung pang rice cooker na tasa, na plastic siya, na cup siya. Isa lang nun, sinasaing ko, niluluto ko in the, uh, every day. So, not every day, once a day. Isang luto ko lang yon. Half lang pag naluto ang kakainin ko. And the other half, kakainin ko the following day. Which is every afternoon. Every noon. Oh, yan kinakain ko siya. Lunchtime. So, yan ang nga sabihin ko para safe. Lunchtime, kinakain ko siya. Tapos yung remaining na half, the following day na lunch, uh, lunchtime din. So, yun ang mga ginagawa ko at napababa ko. one hundred percent guys. Hindi ako nagsisinungaling, talagang bumalik sa dati ang aking sugar, blood uh, glucose. Kaya masyado ako masaya at nagpapasalamat na effective yung ginagawa ko. Aside from that, kailangan mo rin mag-exercise kasi diyan talaga, lalo na pagka talaga nasa dugo natin. Kasi ako wala naman kami talagang sugar. Ah, wala ako talagang sugar. Nag-trigger lang nung nandito na ako sa abroad, no? Ah, hindi naman masyado. Nag-trigger ulit nung umuwi ako ng Pilipinas. Kasi nasa genes namin eh, ang father ko diabetic eh. So, yung sister ko rin dalawa diabetic. Kaya, eh sabi ko pa nga noon eh, dati normal, normal nung bata ako talaga pag nagkakaedad, kailangan talagang, kasi dyan lahat sumalabas ang sakit eh. Guys, dyan lahat lumalabas ang sakit. Kaya kailangan natin mag-ingat kami. Si tatay, nako, ingat na ingat. Mas healthy nga si tatay sa akin eh.
Mas healthy siya sa akin. Ang sugar niya ay sin, nasa dugo din nila ha, pero talagang nakokontrol kasi nga mahilig siya mag-exercise at saka talagang na ano, napipigilan niya talaga yung pagkain niya. Hindi naman siya totally nagre-reduce but konti lang talaga siya kumain. Pero nung kasama ko siya, malakas siya kumain ng rice, ganun. Pero ngayon, nung bumalik na siya, hindi na rin siya nagra-rice ng gabi. Ako, which is ako, hindi rin ako nagra-rice ng gabi. Ah, Quaker Oats lang ang aking kinakain. Yun lang ang aking niluluto. Pag sa gabi, sa, minsan, yogurt lang. Ah, talo-talo na. Tsaka fresh ah, milk na low fat. Yun lang, talo-talo na. Kasi kailangan ko nga maging healthy living. Oy, healthy living. Oh, totoo yun, guys. Kasi nga, we're not getting any younger. Kailangan natin yun. Ah, kung gusto natin makita mga anak natin, ang mga apo natin lumaki, dapat maging healthy, healthy, healthyhan tayo. Which is kailangan natin. Hindi naman na nagkukunwa-kunwari lang tayo. <laughs> Kailangan natin. So, yun na nga. Ah, yun na nga masasabi ko sa inyo, guys. At kailangan talagang ah, sundin lahat ang mga bawal. Ah, hindi sundin. Ano ba yan? Sundin natin ang mga dapat kainin at iwasan ang mga bawal. Pero yung iba, hindi rin makakatiis. Pero pwede rin kumain in moderation. But may cheat day din. Pero yung cheat day ninyo, it's moderation. In moderation din. Baka mamaya sabihin, cheat day, Friday, kainin ko lahat. O, spike agad ng sugar mo, day. Kaya, iwas-iwas natin. O, kaya, thank you so much guys for watching. And don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share and hit the notification bell. Say thank you so much guys. And sana nakatulong ako sa mga tips na mga binigay ko sa inyo. Kasi nangyayari na sa akin. Na marami ng pagbabago nangyayari sa aking uh, pagiging diabetic. Thank you so much guys. Bye bye. See you on my next vlog. Bye. God bless everyone. Kain, be. <laughs> Oo. <laughs> Ito ko na. Hmm. Cabbage na ano. Leftover na ampalaya with aniki.
Kanin.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only.